Yan, dito tayo sa barangay ng Llavac.
Barangay ni Yabak. Tapos pala,
Barangay Llavac, Siniloan, Laguna. May Siniloan na eh. Pero Quezon to.
Yabak. Oh, sinigawan nga ano.
Ginawa na yung covered court dito. Agaraw din, oh.
Ah, ito.
Ang lawak ko ba?
Ah.
Ang ganda eh.
Sana,
Ay.
Ito. Ito yun. Binibenta.
kasama sa binibenta rin.
Oo, ito.
Ang tubig.
Walang
Walang
Ngayon kanan, papunta ng Camp Awol ang Bagong Silang.
napaka
Ito pala na.
Ito yung kay Doktora, yung may gate, ay yung may bakod.
Nasa na simento nito? Sa dulo?
Ito yung sa mga mil. Ito sa mga mil.
Oo.
May basketball court.
Ito na!
Ayan, ang kay Dok. Ganda oh. Ayan sa nabenta ko sa vlog.
Wow.
Ah, ito na, may gate na siya.
Di ba katabi ng basketball court yung kay Mel?
Hindi, ito. Ito pala. Ito pala.
Ayan, no, turo ka ng turo doon. Inanay mo pa.
Ayan ang mil.
Ayan, yung yellow. Ayan.
Ay, sementado na ito.
Dito yung mga bueno.
Sementado na to.
Ayan, mga bueno na eh. Nahawakan din namin
Available pa kaya yung lupa
Bueno?
dito noon eh.
nito?
Oo.
Oo. Yan, dyan. Rough road pa yan dyan.
Di ba may ano pa tayo dito?
Ito, rough road.
Tatawid ka ng ilog.
Nung huli punta nyo.
Oo, nay.
Puro na po yan.
Ito, rough road.
Semento na to.
Anak.
Ito na ang kay Atty. Mira.
Ayan na.
Ba, nagawa na rin. Iba ito, iba ang nakaabila dito.
Ito.
Ayun na yung kay Atty. Mira. Ayan.
Ito ang kay Atty.
Ayun na.
Ayan.
Mirasol.
Tumbok sa ano.
Yan ah.
Ito na ngayon ang dusa.
Eh, ito ang ano, ito pa yata hindi pa. Ito, itong kanan.
Yan, kay Atty. Mirasol.
Ayan ang rough road pa.
Okay.
Diba?
Okay.
Ay, simentado na rin, oh.
Hanggang dyan lang. Putol yan.
Ay, oo. Yan yun. Ay,
Wala rin tauhan.
Dito tayo sa rough road.
Ito kaya ba yun?
Ah, dito kayo nangunguha?
Naalin. Naalin po.
Ang halaman na nyo dito eh. Anong halaman? Mga green line.
Ewan ko, 400 yata ang ano.
Per square? Abay, mahal na nga.
Ano?
Ilang hektarya yan.
Walang bibili niyan. Sabihin mo.
Pero kaya ng motor to. Putik, ang linaw ng tubig.
Dito nagra-ride yung mga ATV ng Camp Awol eh.
Dito? Aba.
Puntahan namin yung lupa ng Ortega. Dito po sa taas. Nandito kami sa Sitio Palanas, Barangay ng Llavac. At ito po ay 1.5 hectare. Nakukursa na dahon pang bilhin kasi tatayuan po ng windmill. Ito po yung palabas ng barangay. Diyan kami dumaan. Makikiraan po kami. Kasi sa ibabaw niyan, andyan po yung lupa.
May available po dyan na 9 hectares. Ito pong pupuntahan namin ay 1.5. Diyan po. Akyatin namin.
May apat siyang alagad. Ay, basa na sila. Basta sasama sila sa amo.
Dom.
Yan, tara.
Alam nung sa kuya ito? Hindi pa sakop ito?
Hindi pa. Ayan po yung tinatabasan ng windmill. Gagawin kalsada. Ada, daan.
Sabi ni Kuya Mary mo, ate.
May mga number. Yung marking ng windmill.
35 to.
Dito po dadaan yung kalsada ng windmill. May mga number yung puno.
Baka yun ang babayaran. Ang dadaan.
Lahat po yan tatamaan. Meron pa po dito available na 9 hectares. 50 pesos per square meter. Nagkakaroon po ito ng kalsada. Kaya maganda po ay makapamili na dito.
Ayan o, tinatapakan nila.
Lahat na halos ng puno.
Ang dadaanan.
Gata ano?
Kabilanan. Ayan, oh. Ito ang hawan. Ayan na, oh, umulan na, oh. Nasa pinakatap na po kami ng bundok.
Taga-harvest.
Dito po yung daan ng windmill.
Yan.
Ito na kami sa site mismo. Dati pong na-vlog ko na to, 1.5 hectares na 60 pesos. At ngayon sinurvey namin site visit kasi may gusto na pong bumili nitong lupang ito. Kaya ko po siya ibibideo at iba-vlog kasi po meron siyang kalapit na 9 hectares din na available. Ngayon po dun sa mga gusto na makabili ng investment lang sa ngayon. Kasi ito po mismo yung road. Ang tawag po nito yung logging road. Tapos ngayon bubuhayin po yung kalsada na yan dahil ipapagawa po ng windmill. Magmula po doon sa National Highway ng Pami Siniloan Real Infanta Road, mga titulado po yun habandang kaliwa. Pag nag-start na po yung kalsada dito sa may Palanas, mga titulado po yan hanggang dito sa kabundukan. Malakas ang hangin po dito. Kaya po napili ng windmill.
na dito maglagay. Napakarami pa pong lupa na available dito. Makukuha lang natin sa 50 pesos. Yung iba less than 50 pesos. At per square meter. Yun po. Kapag nagkaroon to ng kalsada, pagka po ito'y naayos na ng windmill, potential na yung mga lupa dito.
Ano muna mga dadaan.
Pwede siyang magmahal na ng doble-doble dahil sa gagawing kalsada.
Ano muna ito, kumbaga. Buksan muna namin ito dito. Windmill.
Kailangan natin ng geodetic engineer at diretso tabas kasi mahirap magtabas nang hindi mo alam ang
Ha?
Ang galing.
eksaktong boundaries.
Ah, dito kayo dumaan?
Kaya madami pang potential po dito na tituladong lupa.
Dito kami dumaan nun.
Yan.
Saka ka na mag-umpisa dito ng pag-ano kung malayo.
Kung ngayon po tayo mamimili, mga mura pa. Yung windmill po, binababa na yung mga LC. Diyan po sa may Infanta Quezon, dinadaong na po siya.
Sabi ng biyanan ko noon, ay kayo doon na magbayad sa lupa nyo. <coughs> Para natatamnan yung tuloy-tuloy. <laughs>
Kaya paputol nga nitong ano kuya.
Pagkatari. Tuti, tapasan mo ito.
Putol ko.
Yan.
Ha?
Doon.
Hindi!
Alin po, iya.
Nakaw ha kami nito. Ayan, dala dito.
Pakalinis po ng tubig. Madulas.